Gusto ba ka nga kanang magpainit ta?
Uy, ma'am, unsay buot pasabot nimo, ma'am?
Magpainit ta kaya sa bugnawa sa panahon.
Ma'am, basig ma maabtan ta sa imong bana diri, ma'am.
Ay, dali, wa ko'y bana, oy, nagbayra. Mwah.
Uy.
Oy, ani pagkagwapo gyud nimo, Robert, oy.
Oh, ma- ma'am.
Ay, look, anak ko ang imong.
Kangilo ng tiguangan ni eh.
Ah, Robert, please touch me.
M-
Mwah, Ganan ka na. Ah, ganahan ka na, ganahan ko.
ma'am, tiguang naman ka, ma'am.
Uy, walay tiguang sa romance, uy. Oh, walay tiguang ay na. Kabalo ba kang hawd kayo ko mo sixty-nine? sixty-nine ta.
Oh, uy, uy, ma'am, ma'am.
Unsa man? Deal or no deal? Oh.
Kadali lang, ma'am. Yat-yat naman kay ni imong imong, imong yutots.
Ah, sige, mukha na ko, ha?
A- ako na lang ni ihikot diri sa likod, ma'am. Ah, ano yun?
Ag, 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 hikot man, ag, ag, ano, sa liog man nimo, ag, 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 oh, sige, okay ra, sixty-nine na.
Ihikot na ihikot na ko ni. Ah. Gi- Gikot na ako sa likod, ma'am.